Francis, may sorpresa ako sa'yo.
Ano naman yan, mahal? Ikaw talaga? Palagi ka na lang may sorpresa. May bago kang lutuing ipapatikim sa akin, no? Kakaiba ang ulam natin ngayong hapunan?
Hindi. Hindi nga ako nakaluto kasi maghapong masama ang pakiramdam ko. Suka ako ng suka.
Ah, walang problema. Magpa-deliver na lang tayo. Sandali ah. Bubuksan ko lang yung delivery app para makapili tayo ng gusto mong kainin.
Mamaya na yan. May sorpresa nga ako sa'yo. Heto, buksan mo.
Teka, pregnancy test kit to ah. Dalawang guhit? Buntis ka, Ruth?
Oo, 3 months.
Magiging tatay na ako! Yahoo!
Uy, huwag masyadong malakas. Baka marinig ka ng mga kapitbahay.
Mga kapitbahay! Magiging tatay na ako!
Francis, ano ba? <laughs> Oh, ano na naman yung dala mo? Para sa baby na naman yan, ano?
<laughs> Crib ni baby.
Parang mahal naman yan. Sana yung mura lang. Parang sandaling panahon lang magagamit.
Hayaan mo na. First baby natin yan eh. Gusto ko, maganda lahat ang gamit niya. Siya nga pala, naihanda mo na ba yung baby bag na dadalhin natin sa ospital?
Kumpleto na. May 3 set ng damit, booties, mittens, diaper, pati feeding bottles.
Handang-handa na tayo sa pagdating ng anak natin, Ruth.
Siyempre naman, malapit na yata akong manganak.
Kaya, huwag kang magpapakapagod ah. Lagi mong iingatan ang sarili mo at si baby.
Francis?
Ruth, kumusta na pakiramdam mo? Oh, huwag mong persahin gumalaw. Gusto mo uminom ng tubig? Pwede ka na daw uminom ng tubig, sabi ng doktor.
Francis, nasaan ang baby natin? Francis, nasaan si baby? Bakit hindi ko siya katabi?
Ruth, huwag kang mabibigla ah. Yung anak kasi natin, wala siyang buhay nung isinilang mo. Ruth.
Ang baby natin, Francis. Gusto ko siyang makita. Gusto ko siyang hawakan. Francis, ang baby natin!
Hindi ka ba pupunta sa karinderya, Francis? Baka kailangan mong tingnan ang lagay ng negosyo natin.
Binilin ko muna kay Dindo. Sabi ko, siya muna ang bahala. Hayaan mo muna akong alagaan ka.
Eh, nakakagalaw-galaw naman na ako.
Oo nga. Pero lagi kang nakatulala. Bigla-bigla na lang. Pumapatak yung luha mo. Hindi kita kayang iwanan ng ganyan lang.
Ang sakit-sakit kasi, Francis. 9 na buwan ko siyang dinala sa sinapupunan ko. Sabik na sabik akong makita siya. Mahawakan, mahalikan. Hindi ko man lang siyang narinig umiyak. Minsan tuloy, naiisip ko, baka kasalanan ko. Baka may nagawa ako. Baka may nakain habang ipinagbubuntis ko ang anak natin.
Ruth, huwag mong sisihin ang sarili mo. Ipinaliwanag naman ng doktor na nangyayari talaga yun. Malungkot lang na sa atin nangyari.
I'm sorry, Francis.
Wala kang kasalanan. Walang may kasalanan. Ruth, sigurado ka bang kaya mo?
Huwag mo na akong alalahanin. Kaya ko.
Sandali lang ako ah. Babayaran ko lang yung mga suppliers natin. Collection day eh. Tapos, kukunin ko lang yung benta kahapon para maideposito ko sa bangko.
Huwag kang magmadali para matapos mo ang lahat ng kailangan mong gawin. Mag-iingat ka.
Oy, Boss Francis! Buti naman napadaan kang hirap nang wala ka, boss.
Nako, Dindo. Kayang-kaya mo naman eh. Tinikman ko yung ulam. Kuhang-kuha mo nga yung timpla eh.
Nakabisado na namin yung timpla na patok sa mga customers natin, boss. Malaking tulong yung kapag nagluluto kayo ni Ma'am Ruth, nanonood kami. Kaya kahit wala kayo, pareho pa din ang lasa ng mga pagkain natin. <laughs>
Ang galing mo ding magtansya, no? Walang halos natitira o nasasayang.
Ayo, boss! Kabisado ko na kung gaano kadami ang lulutuin kada araw.
Hindi naman tayo nagpapautang, Dindo.
Eh, boss, hindi. Tsaka walang nangungutang. Alam naman nilang hindi pwede. Tsaka sa dami ba naman ng, ayan oh, mga nakapaskil na utang is good but we need cash. <laughs> O gets na nila yan. Basta boss ha, kahit napapatakbo ko naman itong karinderya, iba pa din kapag nandito ka. Ay, boss, kumusta na nga pala si Ma'am Ruth?
Ayun, naiuwi ko na sa bahay. Mabuti na rin kasi kapag nasa ospital ang mahal ng bayad kada araw. Pero madalas tulala.
Ay.
Bigla na lang pumapatak yung luha. Ako nga, tuwing may makikita akong batang naglalaro, nalulungkot ako.
Nanghihinayang. Kasi hindi na magagawa ng anak <laughs> namin yun.
Boss, sana malampasan nyo ni Ma'am Ruth yung kalungkutang pinagdadaanan nyo. Ang bait niyong mag-asawa, boss. Lalo na sa aming mga empleyado nyo. Kaya ayaw naming malungkot kayo ng ganyan.
Salamat, Dindo ah. Alam mo, napakalaking tulong mo sa akin ngayong hindi ako makatutok sa negosyo. Swerte ko kasi ikaw ang katiwala ko dito.
<laughs> Pareha lang naman tayo, Boss Francis. Ang swerte ko din sa inyo.
Oh, Francis, bakit parang lalim ng iniisip mo? Kanina ka pa nakatingin sa kawalan.
Ah, wala to, Ruth.
Anong wala? Kilala kita, Francis. Sabihin mo na sa akin kung ano bang bumabagabag dyan sa isip mo.
Kinausap kasi ako ng may-ari noong inuupahan nating karinderya. Hanggang sa susunod na buwan na lang daw tayo ron.
Ha? Eh, bakit daw?
Eh, i-demolish daw yung area. Magtatayo na lang daw ng duplex na pauupahan nila.
Ay naku, ang lakas pa naman ng pwesto natin doon. Paano na? Saan naman tayo lilipat?
Wala pa naman tayong lilipatan. Pero maghahanap tayo para makapagbukas tayo ulit.
Sana may makita tayong malilipatan agad. Kawawa naman yung mga tao natin.
Yun nga rin ang iniisip ko eh. Marami sa kanila may mga binubuhay na pamilya. Yung iba naman, may mga anak na pinag-aaral. Kailangan nila ng trabaho, Ruth.
Oh, Francis. Nakauwi ka na pala. Gabi na.
Pinilit kasi naming tapusin ang paglilipat. Dami pala nating gamit sa karinderya.
Oo naman. Ilang taon kasi tayo doon. Naaalala mo pa ba? Noong nagsimula tayo, parang 3 kaldero lang yung gamit natin. Ilang plato, ilang kutsara at tinidor. Eh ngayon, ang dami-dami na nating gamit.
Oo nga. Pero sininop ko namang mabuti. Para kapag nagbukas tayo ulit, mabilis ang setup.
Eh Francis, pasensya ka na ha. Hindi ako nakapagluto. Parang hapong-hapo ako eh. Maghapon lang akong tulog.
Okay lang yan, Ruth. Ako na. Sandali lang ah. Gutom ka na? Gusto mo, igawa muna kita ng sandwich habang nagluluto ako.
Hindi naman ako gutom. Hintayin ko na lang na makaluto ka.
Ruth, ang dami mong rasya sa mukha. May kakaiba ka bang kinain maghapon?
Wala naman.
Teka lang, Ruth ha, dadalhin kita sa ER. Baka kung ano na yan. Mabuti na rin yung sigurado. Mahal. Kumusta na ang pakiramdam mo?
Ganon pa din, mahal. Pakiramdam ko, pagod na pagod ako kahit wala naman akong ginagawa. Mahaba at magastos na gamutan pala tong sakit ko. Saan ko ba nakuha tong lupus na to?
Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Basta, magpalakas ka. Magpagaling. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa lahat.
Paano akong hindi mag-aalala? Sarado na yung karinderya. Wala na tayong kabuhayan. Dagdag gastos pa tong paggagamot ko.
Eh, may naipon naman tayo kahit papano.
Ano bang nangyayari sa atin, Francis? Bakit ba tayo sinusubok ng ganito? Nagluluksa pa tayo sa pagkamatay ng anak natin. Nawalan tayo ng kabuhayan. Hindi pa natin alam kung saan tayo kukuha ng ikabubuhay ngayong wala na ang karinderya. Nagkasakit naman ako.
Di ko alam, Ruth. Basta ang alam ko lang, walang pagsubok na ibibigay ang Diyos na hindi natin kayang lampasan. Kailangan lang nating magtiwala at kumapit sa Kanya. Hindi niya tayo pababayaan, Ruth.
Eh bakit ganun, Francis? Bakit pakiramdam ko matagal na niya tayong pinabayaan? Hindi man lang niya tayo hinayaang makabangon. Hindi naman tayo masamang tao. Bakit nangyayari sa atin ang lahat ng to?
Ruth, minsan, hindi natin maintindihan ang mga nangyayari sa buhay natin. Sa ganitong mga pagkakataon, mas lalo natin kailangan pagtibayin ang pananampalataya natin sa Kanya. May plano ang Diyos sa atin, Ruth. Sa ngayon, mahirap maunawaan. Wala tayo dapat gawin kung hindi magtiwala sa Kanya. Oh, Ruth, ako na maglilinis dyan. Bitawan mo na yung walis. Magpahinga ka na.
Francis, baka naman ako'y malumpo na. Kaya ko naman. Alam mo, araw-araw ko nararamdaman na bumubuti ang pakiramdam ko.
Magandang araw yung resulta ng lab test mo. Sana magtuloy-tuloy na.
Sana nga, mahal.
Wala namang imposible basta kakapit ka lang sa Diyos.
Francis, may sasabihin ako sa'yo. Hindi ko alam kung matutuwa ka o mag-aalala.
Oh, ano yun, mahal?
Buntis ako.
Talaga?
Kinakabahan ako dahil sa kondisyon ko ngayon. Sinabi ng doktor na baka hindi ko na kayaning magbuntis.
Eh, hindi naman ipagkakaloob sa atin ng Diyos ang batang nasa sinapupunan mo kung hindi nauukol. Magtiwala lang tayo. Basta, alagaan mo ang sarili mo at si baby.
Mahal, ang gwapo ng anak natin, ano? Kamukhang kamukha mo.
Oo nga. Pero kapag ngumingiti, hawig sa mahal ko.
Ano kaya ang gusto niyang maging paglaki niya?
Kahit ano, susuportahan natin kung saan siya liligaya. Papalakihin natin siyang mabuting tao at may takot sa Diyos.
Totoong napakabuti ng Diyos. In His perfect time, ibinigay niya din sa atin ang matagal na nating pinapangarap.
Ang sayang maging magulang, no? Hindi na ako makapaghintay na marinig kong tawagin niya akong Daddy.
Ako din. Ang saya-saya ko, Francis.
Ruth, sa tingin mo, tama ba tong plano ko?
Ang tingin ko? Oo. Bilhin mo na yung malaking bahay sa kanto. Magandang lokasyon yun para sa karinderya. Malapit sa eskwelahan, sa munisipyo, sa terminal ng tricycle. Madami tayong magiging customer doon.
Saka ang ganda ng bahay, no? Konting-konti lang yung aayusin natin, mahal. Kaso, kukulangin yung ipon natin eh.
Eh di, ibenta mo tong bahay natin. Hindi naman natin kailangan ng dalawang bahay. Magrenta muna tayo habang pinapaayos ng konti yung bagong bili.
Yung taas, yun ang magiging bahay natin. May 4 na kwarto yun eh. May kusina, ang lawak ng teres sa harap kung gusto nating magpahangin. Yung baba naman, yun yung gagawin nating karinderya.
Tapos mahal, magpagawa ka ng dalawang staff room ha.
Oo naman, mahal.
Magandang idea na yung nasa mismong bahay natin. Hindi na natin kailangang umalis-alis pa para matutukan ang negosyo.
O mahal, sarado na tayo?
Oo, mahal. Maagang napakyaw yung ulam natin. Pinlano na nga pala namin ni Dindo yung menu bukas, kaya ngayon lang ako nakaakyat. Ito nga pala yung benta ngayong araw.
Aba, ang laki nito ah.
Mas malaki nga talaga ang kita natin rito kaysa sa dati nating pwesto. Ang mas nakakatuwa pa, di gaya sa dati nating pwesto, hindi na natin kailangan magbayad ng renta. Oh, yung anak natin tulog na?
Oo, kanina pa. Napagod sa kakalaro. Alam mo, gustong gusto ko tong bahay na to. Mahangin, maaliwalas. Siguro kasi puro premyadong kahoy ang ginamit dito sa loob.
Hindi naman maingay. Maaga pa lang, ang dami na nating customers na kumakain sa baba eh.
Nako, hindi. Hindi namin naririnig dito. Tsaka mabuti bakal na gate yung nilagay mo paakyat ng hagdan. Pakiramdam ko safe na safe tayo dito sa taas.
Pinalagyan ko talaga ng matibay na gate yan kasi ang daming customers natin araw-araw. Mahirap ding masalisihan. Hindi masyadong halata na may daan paakyat ano.
Oo, mahal. Ang galing ng pagkakagawa.
Pagkabigo, alinlangang gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan.
Dear Love, lubos ang aking pasasalamat na binigyan kami muli ng pagkakataong magkaanak ng aking asawa. Lalo pang lumakas ang karinderya ngayong nakalipat na kami ng pwesto. Buti at hindi namin naisipang sumuko sa laban ng buhay. Sa kabila ng mga pinagdaanan naming mag-asawa, wala kaming ibang ginawa kundi kumapit lang sa lumikha. Laking pasasalamat ko at sa tuwing nakakaramdam ako na para bang pinarurusahan kami ng Diyos. Si Francis na aking asawa ay walang sawa akong ibinabalik sa may kapal. Kaya panalangin ko, kung sino man ang may matinding pinagdaraanan sa kanilang buhay ngayon, huwag sana silang bibitaw ng kapit sa Panginoon. Dahil siya lang ang tunay na daan, ang katotohanan at ang buhay.
Huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigot, Kumukulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan, huwag mong isuko ang laban.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>